Duwa ti ubing tan, darakkel pa yun.
Kumadi ka magdamdamag. Ayun gayam, kamusta gayam aji kambal na apong ko?
Kaayos lang mo suna bakit? Tagluban na tanapong mau. Awang gayam bakit? Amaw, nagatang na gayam aji kabsat na ni apong mo aji haunted house ta nga balay. E adol alyana. Ginatang na kanaw. Nagturo dati kambal na apong mo. Kinagadol alyana ta.
Ayun ah, naturog talaga aji nga kambal niya apong ko. Kaso nga lang, mabutang nagpakugit.
Nabayag ako to'y lubungin, Jack pa'y naramanan, Jack pa'y nara... Hindi ko kung ano to yati lakay. Purpuras mo ti tarong. Sa ba video ka man?
Hmm.
Ukis sa bato nga lakay.
Nagadu ati tarungay.
Pati tarong karoba, daldalyin na. Di pala nagbaliw ati nga lakay.
Oo. Naimbag pa ito ta adu ti gulay kaysa di Manila awan.
Nagloko nga talaga ati lakay. Uri madina tarong burasin na.
Mabasi na pay. Ay, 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 ay.
Apay taktakaw ka ti tarong tang.
Tangay bagbagam, nagluko kan, apay sino kaya?
Nya mo ni tatangon. Apay madi nakamamaan, siya ng Andres. Siya kaya asawa na apaw. Sa kasakbay ng kugit kanyam.
Andres? Awan ti mo Andres. Saka may sanjak kay kugit. Sanjak kay kugit.
Apong ni apong may. Nansama amnesia yawn. Kanitigli nga apaw. Kamamumpay.
Hmm.
Kuna, ama mo kajay, kinuapo kajay.
Kamamom ni bakit ko. Tapos siya maday. Awanin tang lulok na kaon.
Punay ta motor mo, Andres. Nagsuabe, pangmumontage.
Yun ah. <laughs> Sila nga.
Ne?
Kintab.
Gwapo.
Mm.
Apa yan nata gamitin?
Kaya tayo, G R four, matte protection. Ato ti mangmang ti kwa, protection ti matte color ti lugan.
Mm, high quality matte finish with Carnauba wax.
Siyempre.
Ano pa iti mabalin ng ako atoy panggamitan?
Mabalin mo na ti kwa, plastic, component, uh, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang.
Hmm, adugayam ti mabalin nga panggamitan.
Mm. Kuan ah.
Ngem ti damag, kasi nga data motor mo.
Made. Nga maatuyin, amo mga wanti kwartak, managrigriga ta la, may kasikaw. Sila nga, tama di mo kababay nagsingir kanya.
Gwapo ni.
Una.
Bag ti motor, gwapo, di makingkuka. Nakamo.
Makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas.
Ukis ti sabam, nagado nga amom. Nagatamor datoy.
Nasa comment section yung link. <laughs> Ah, good kan.
Kamamom ni bakit ko, tapos siya maday. Awanin tang, lulukon na kaon.
Pinagkulit ka na ya. Apay sino kaya? Madi ka garda mamaw.
Siya kay asawa na di apaw, siya Andres.
Asawa na Japok, kung nagpintas Japok, sika nagpangit ka nga lalaki.
Alwada mo ta pinagsasama tang. Hindi na mo didiretsahin na.
Timbaga na Japok, nataraki ka nga lalaki. Iti personal, nagpangit ka mo gayam.
Apunay ka mutang, nagmadis mo ta pinagsasawam kanya kaon. Magulgulwa na kaon. Di naman lulukon nga lakay nga palang.
Paleng nga ibagbagam, kisana mga paleng. Baka no aji kabsat ko ah, isu ti paleng.
Huh? Ah. Di kaya mo sakwan, kabsa mo nila kay nga palang. Ano ang naga mo tang?
Ah, tinagang ka? Siya ni Palbot, Palbot, Palbot.
Huh?
Kabsat ko nila kay nga paleng.
Palbot. Nagkaras ka danggan tang. Tang palang, tang palbot. Api kas jay, nagkagalas tinagan niyaw.
Kinyagar ti mabaling ko. Kisu timpanagan tatang ko kininang ko. Itinagan ninang ko, palat. Tinagan tatang ko, palot. Sunga timpanagan na kanya ne, paleng, tin palbot.
Ay, kasjay gayam tang. Nagrugi jipal, yung panagan na kanyayaw. Ay kabsa mo, ay kambal mo gayam, palang. Tapos ika, palbot. Tapos nung pagkadwa umajay, palbo. Tag, palbotag. Nagkaras mo nga danggan, nagtugyat.
Sugar nga madi kami kadkadwa di kabsat ko kahit kababain.
Apay nga mabain kayo tang, kimpanagan na mo ni tatang yo ajay. Nya kabain niyaw. Saka si kayo siguro ay napansin mi ni Baak, ay palpala ti darat jay.
Darat? Kaano ajay?
Basta, manungal daw ajay. Basta bigla kayo napukaw.
Ah, baka hindi gabgaburak. Nagatang ko kami na idagad jay, kinay balay.
Ah, si kayo gang nakagatang aja nga balay kang daga? Mutang, bali-balita. Nakadual alyana ajay. Adda kapre, white lady, tiyanak. Basta adaw.
Uh-oh.
Ha? Mano nga taon na nga madida ginagatang, twenty years. Nga nakapor sila ajay. Tapos kayo gumatang. Ha? Adual alyana si Tang. Dapat dumindin na no ka nga white lady ka no di katry. Oh.
Ate nga kinalakay ko, mabuti nga pay. Arakupag pay ay white lady.
Sila kayo lasig sigurado ta. Di ba sapot kayo pay? Simba kayo tatay?
Sa bali di pagkasupot, sa bali di alalya. Ay kung gayam, pakumusta nak tuman japok, di asawam.
Okay.
Apay mga natawan kayo nga madinagkita ni bakit ko na paw?
Diyak amo pa yun, mano tawanan. O kung pay asawa na iti, papanakid jay.
Siguro da paw, ta ipakumusta kayo kanya na. Pagkam kalala ko ti tarong ti kadiyo makanya taw.
Nayata na gamin balong. Aw magburburas na eh, tsaka umot tao.
Yung madiyo ibus ng tanga, baka kagura na kayo king kanya taon. Supot balay king kanya taon, baka kagura na kayo.
Madi mo siguro balong. Baka ano mamuha na nga sa putak, eh, agka-vibes kami. Sige garod balong, ta gala man pa kini aldawan.
Apaong nakaom.
Ay, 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 ay. Sige balong.
Oh, takay na.
O, sige, galalwat ka balong. Nagrigat lagi atin nga sakitin niya. Hindi mo na may ikatayin.
Ay, hindi mo lang kami nagtudo. Ayan, naksa dagiti mula na nga balangog.
Sibsibog mo. Nata nata na nakan natin nagsibsibog mo. Bakit? Sibsibog ka, mate.
Kamadi mami masango nga sibuganan.
Damdama na po dito eh. Malaylay ata ah. Ewan gayam. Di balita kanyam. At ba ti kabsat ni apo mo nga kay kama palang?
Hana lang kakabsat, kambal na ajay. Apay ah, apay nga nadamag mo.
Nakita kami ni kambal na bakit? Agburbura si Tarong Jay kwa. Adi king kanya supot nga lakay mo lang. Palbot ba ti naga na di bakit?
Wan, palbot tinaga na ajay kambal ni Apong.
Apay tatamlay baga kanyak. Duwa ti ubing kan darakkel pa yun.
Kamadi ka magdamdamag. Ayun gayam, kamusta gayam ajay kambal ni Apong kong?
Kaayos lang mo suna bakit? Kaproba na na apong mau. Ewan gayam bakit? Amaw, nagatang na gayam adi kabsat na ni apong mo adi haunted house ta nga balay. E adol alyana. Ginatang na kanaw. Nagturo dati kambal na apong mo. Kinagadol alyana ta.
Ay, wan ah, naturog talaga ajay nga kambal ni Apong ko. Kaso nga lang, mabutang nagpakugit.
Nagkambalan na talaga yung apong mo bakit? Sige, titakan. Sabi papanak.
Uy, ang ganda naman.